So yun mga parikoy. Tapos na kaming mamukad mga parikoy. Ito lang huli namin mga parikoy. Umang. Yan mga parikoy. Kunti lang huli mga parikoy. Walang laman. Ito. Tapos yan. Yan, napasilalim mga parikoy. Tapos ito. Ito ang masarap. Oh. Yan lang ang huli namin mga parikoy. Tapos ito huli to sa panggal mga parikoy. Tapos sira na yung bubo isa, magdala kami ng isa. Oh. So konti lang huli. Yan. Kawawa tayo mga parikoy. Yan lang huli namin. Walang huli. Dili ta makapalit anig dulce. Gamay ra kay kay butete no.
Gamay ra. Bawal.
Mao mao bitaw na kada kuwag katungo nimo na bantay eh.
Mao gyud.
Eh, napa man umang di ay. Sumod naman pod ang butete tunuan, lami na pod siya tinula dagway.
Ano yung tinula ng butete? Inon-on. Wa adobohon.
Alam na inon-on?
Na, inon-on.
No, no, lami
Wa ko kasulay og kuan, inon-on ani.
Nindot man testing og sagol og ulo og isda.
Ra ka pre roy.
Hmm.
Ito ang masarap mga parekoy, oh. Butete ito mga parekoy. Yan, oh. Psst, psst, psst. Ah, ito butete mga parekoy, masarap to mga parekoy. Paborito ko rito mga parekoy, itong atay. Yan, atay niya. Yan ang paborito ko sa butete. Masarap kasi ito mga parekoy, malaman, oh. Yung laman niya. Ayan. Yung buntot, oh. Yan. Mayroon pa dito mga parekoy, oh. Ilang piraso lang butete mga parekoy. Maliit yung iba. Pero masarap na to mga parekoy. Tapos sa gata, lutuin sa gata, masarap din. Then masarap din dito sa tinola. Yun ang ulam lang namin yun mga parekoy kasi kunti lang huli namin, oh. Kinil, magkilaw lang kami mga parekoy. Hindi kasi namin nagamit yung bangka mga parekoy. Hindi, hindi kami marunong paandar sa bangka. Yung sagwa na lang. Sakayan na lang mga parekoy. Ano bang tawag sa, ano ba sa Tagalog sakayan? Yun lang sinakyan namin. Masarap to mga parekoy, oh. Atay ng butete. Okay. Hmm. Ilang piraso lang to mga parekoy. So, lugi na naman tayo mga parekoy. Lugi na naman kami mga parekoy. Kasi konti lang huli. Pero okay lang yun mga parekoy, kahit lugi mga parekoy. May pang makapang-ulam lang, okay na. So yung bangka natin mga parekoy, oh, nababad na sa dagat kasi yung yung balsa niya nasira na. Ang problema dyan, wala pa, wala pa akong pambili ng kawayan mga parekoy, oh. So ang dagat ngayon mga parekoy, medyo kalmado. Kalmado ang dagat mga parekoy, oh. Itong huli namin mga parekoy, no, isa, itong isang malaki. Okay na yan, pang gasolina. Makabawi man lang sa gasolina mga parekoy.